Paulo Avelino, matapang na nagsalita sa isang interview. Ang akin ay akin, taken na si Kim Chiu, bawal na ligawan. Himlay malala, kaya gustong gusto namin si Paulo. Tumatapang kapag alam niyang maraming umeeksena na naman. Kung ang mga ex ni Kimmy ay walang nagawa para bumalik ulit, alam na din ni Pau kung paano itataboy ang mga negosyante na yan. Chinese na manliligaw ni actress. Alam na din naman natin na walang pag-asa ang mga boys dahil alam ni Kimmy kung sino ang lalaki na gustong pakasalan. Kaya nga ang mga fans, huwag din kakabahan. KimPau forever, walang makakasira. Ayon nga sa mga komento, kaya pala noong nagpunta si Kimmy sa C D O para sa Tanduay Ganap, biglang nalungkot si Pau. Bawal din kasi siya sumama. Gawa ng may solo taping siya sa Cebu that time. Hindi niya mababakuran si Missus Update-update na lang muna sa phone para hindi mag-alala. Kaya pala sinabi din ni Miss Carl yung convo ng KimPau nung nakabalik na ulit si Kimmy sa Cebu. Sabi daw ni Paulo, wala siyang namimiss na tao kundi si Kim Chiu lang. Sino ba naman ang hindi magugulat? Kikiligin ka talaga sa kilig. Kaya mga umaaligid dyan, huwag nang mag-aksaya ng oras pa. Kasi si Paulo na ang nagwagi sa puso ni Kimmy. Halos isang dekada din na naghintay yan para lang mapasa kanya ang nag-iisang Chinita Princess. Anong sa inyo?